Good morning guys! Ngayon ay nandito tayo sa Infanta, Quezon at nandito nga tayo sa sikat ngayon na Agos River. Kung napapansin itong kalsada na to guys, yan. Pag diniretso mo to, ayun yung highway ng Infanta Marilaque. So, hanapin nyo lang yung Chillax. Papasok ito sa loob. At ito na yung way papuntang Agos River. Ayan. So, dito yung nakapark yung sasakyan namin. So, ayan. Welcome to Chillax A L G Agos River.
Chillax.
Yan, guys. So, saan tayo, bebe?
Agos River.
Agos River,
<laughs>
Chillax, napaka
chillax, chillax.
Kung gusto niyo
bait ng may-ari dito at
Si Ate Irene, no,
mag-chill.
uh, shout out, no?
shout out. Uh,
Napakamura ng accommodation dito nila. So, ayan guys.
Ging, ging. <laughs>
Lawak ng parking ito. Ito yung parking sa taas at meron pang parking sa baba. Ito ay sasakyan namin nakaparada. <laughs> Ayan. Pababa tayo dun sa mismong river na. Sabi be, mga loper, oh. <laughs> Ah, di ba? Ayan. So, dito kami nagstay. Ayan yung, ito yung inistihan namin guys na room. May kasama ng video, okay? Tapos pwede kayong magluto dito. Yan. So,
Kasama ng video.
kasama ng video, okay? Sampo kami dyan, oh. Luwag. Yan, di ba? May tatlong bed, yan.
Sopa.
May C R na, sarili, may video, okay kasama.
May kusina.
Saka kusina, lutuan. Ah, ayan tayo. Doon tayo sa baba, guys. Dito, kahit wala kayong baon, meron ditong mga nagluluto dito, mga tapsilog. Nagluluto sila rito.
Maraming mineral water.
Tsaka may tindahan.
Oo.
Ito guys. Baba tayo dun sa pinakamayari ng ano. Saan ka, bebe?
Chillax, Agos River.
Relax.
just chillax.
O, di ba? Lawak ng parking, oh.
May parking sa taas, may parking din dito.
Ayan, ito may tindahan sila.
Gusto niyo mag-rent ng mga kubo-kubo, ayan oh.
Ayan, nagre-rate ng one thousand to five hundred.
Oh, kubo, tapos magkano, sir?
Ah, ayan. Yung mga kubo dito sa baba is nasa five hundred din.
Ikaw ba yung may-ari dito, sir?
Hindi, endorser lang ako.
Ay, talahib pala to, talahib to. <laughs> Dito.
Endorser lang ako ni Ate Irene.
Dito.
<laughs> Ayan, may mga tindahan, pwede magpalo.
Dito, guys. Hindi ka mag-ihaw.
Balsa ni Theodora.
Oh, balsa nito.
Ayan, Balsa ni Theodora.
Theodora, Chillax.
Sa Chillax.
Ayan.
Ayan, sila guys, mga makikita mo rito.
Ayan, pwede, pwede magpalo.
Makontak dito as and oh, yung nga
Mga nanay, Happy Mother's Day po.
Yun, Happy Mother's Day!
pala. Shout out, Happy Mother's Day.
<laughs>
Ayan si Irene, no. Ayan.
Yes po.
Siya yung ano dito guys sa Chillax.
Yan, magpapares.
Tapos kontakin nyo lang siya. Ilalagay namin yung contact number mo ate.
Pangalan mo, te?
Ano?
Karen Bautista.
Ayan.
Karen pala, oh.
Anong contact number?
Mag...
Walang signal ang <laughs> number.
Wala. Ay, sa ano lang, sa page lang, ano?
Ayan. Facebook na lang, ilalagay na lang sa comment.
Anong page niyo ate?
Balsa ni Theodora at saka ano, Chillax A L G.
Balsa ni Theodora at saka Chillax. Ah, dalawa pala. So, ganyan.
Pero ano po, ah, doon na lang sila mag-P M sa akin, sa Karen Bau- Bautista.
Karen. Karen Bautista. Saan ka ba nag-P M, bebe?
Yung sa Chillax mismo.
Chillax mismo.
Mm-mm.
Ah, uh, yung sa group, ano nila, F B page.
Okay. So, ayan guys ha. Karen Bautista. Kung narinig nyo sa F B niya. F B niya ba ate?
Up.
Oh. Karen Bautista.
Baka hanapin na lang.
Hanapin nyo. Or Chillax.
Baka maraming Karen Bautista. <laughs>
Okay. So, ayan guys. Napakaganda rito. Talagang matichillax ka. Dahil napakalamig ng tubig. Ayan o.
Napakalinaw.
So, mamaya makikita nyo at paliparan natin ng drone para makita nyo yung pinaka aerial view niya. So, makikita nyo yung kabuuan ng ilog na yan, guys. No? So, antabayanan niyo yung mga video na namin pa sa EDCEL and KATH. Marami pa kaming mga gala na makikita nyo. Ayan si Kat.
Thank you, EDCEL and KATH. Thank you, EDCEL and KATH.
Ayan. Ma'am Karen.
Balik po kayo.
Ayan. Okay.
Dito.
Ganda.
Hello, hello, hello! Nandito kami ngayon sa Agos River sa may Infanta, Quezon.
Welcome to Agos Infanta, Quezon. Woo, ganda dito.
So guys, nakaano kami ngayon dito sa overnight sa Chillax Agos River.
Natuloy din. Chillax, Agos River. Ganda, ang ganda.
Uh, ganda rito. Yan oh.
Si Mother.
Ala, dito ang lalim na dito.
Ang daming tao.
Agos yan.
Ang lalim na dito. Kuya Tata, ang lalim dito.
Huwag ka kaya kasi sumakay dyan. Dahil hindi ka pala katukod ng paa mo. Aabot ka talaga doon.
Doon ka lang sabi.
Hindi ko abot doon. Bakit ang lalim?
Huwag ka kasi gumamit kasi
Ganda ng... Kaya nga, ano na sa bata na lang yan.
Ganda.
Ganda ng clouds, oh.
kaya mo naman ako.
Oh.
Eh doon may malalim.
Grabe.
Grabe.
Si Mother, ah.
Hawakan mo to.
Ang ganda.
Ah, Mother. Kaway kay Mother.
Pabida.
Hello!
<laughs>
Saan to?
Sa Agos River.
River.
River. Ang ganda, no?
<laughs> Nga eh.
Oh.
Ang daming mga floating cottage dito, guys.
Oh, di ba?
Uh, kung gusto niyo mag-floating cottage.
Grabe. Daming mga floating cottage, oh.
Mm-mm.
So, sa wakas, natuloy rin yung Agos River namin kasi minsan bumabaha rito eh.
Natuloy din! Woo! Oo nga. Last time kulay brown. Ngayon, ang ganda ng panahon.
<laughs> Ayan, ang ganda ng panahon, guys.
Nakikisama.
Oh, oh. Oh.
Langay, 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 langay.
Ha. Oh. Langoy ka, bebe. Ilalim. Okay. Pan. <laughs> Ayos.
Ayos.
Okay.
Yee! Sarap maligo. Mainit panahon. Woo!
Kailan din ako. Michelle kasi sabi niya, Mama, lubog tayo.
<laughs>
Sarap dito, no? Ganda ng mga bundok ko.
Sakit-sakit sa salbabida. Hindi abot yung paa niya. <laughs> Ay, nalod.
Grabe, ang ganda dito ng bundok, guys.
Grabe, grabe, grabe.
So, nakakamiss, nakakamiss yung Philippine look. Ganda.
Philippine Love kami ngayon. Dito kami sa Agos River, guys.
Yan, Panta.
Dito naman kami magti-TikTok.
Dito kami mag-TikTok.
Hello, Philippine Looper din, oh.
Abangan nyo. Abangan nyo.
Ayan, oh. May salbabida.
Malapit ka dyan.
Huh. Ayan, oh, may salbabida. Oh.
Hindi ka matalulunod. May salbabida ka.
Grabe daming tao.
Oo nga. Lalo siguro bukas, no?
Mamaya mag-ihaw kami ng napakasarap na manok at saka pusit.
Hindi pa nga yan punong-puno. Long weekend pa naman kasi election sa Monday.
Long weekend. Adobo nga.
Talakitok ang dalawang gayat ang ihawin.
Talakitok. Michelle! Saan ka? Bilis!
Hi! Welcome to the...
Ah.
Sabi mo, hello, hi!
Hi! Hi!
Sabi mo, hello! Hi guys! Sabi mo.
Hi guys! Masabi mo hi guys!
Oh, game. Oh, hawak kita. Oh, game, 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 game.
Hi guys!
Welcome. Hi guys! Oh, sabi mo, hi guys!
Welcome to...
Welcome to my vlog! Sabihin mo.
Oh, lunod, lunod, bilis, lunod!
One.
Lunod ka?
Oh, wait.
Okay, lunod.
One, two, three. Close your mouth. One, two, three, go!
Gabi! Ang bilis man! Ang bilis!
Nalulunod ako eh.
<laughs> Oh, isa pang lunod daw. Dito ka, baby. Malakas ang agos din.
Nawala na si Papa Bibi. Nakakapino, pinupunta, napupunta dyan to, no?
Langoy!
Ay?
Ah.
Three, go!
One, two, three.
Isa pa.
One, two, three.
Nalulunod!
<laughs>
Tiyan mo, tiyan mo si Papa, hindi nalulunod, oh. May salbabida siya. Tingnan mo, oh. Hindi siya lunod kasi may salbabida siya.
Ada na clouds, oh. No? Wala talaga yung ano, no?
Hindi kita, hawak kita. Tiyan mo, hawak ko yung puwet mo.
Galing. Eh. Ay. May dulat.
May donut na may kagat.
Dona, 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 chicken, chicken, anana,
Banana.
Ito?
chicken, anana, chicken, anana, <laughs> anana, chicken, anana, chicken, anana, chicken, anana, chicken, anana.
Ken, ana. Ken, ana. Anana. Ana.
O, Ninong, tingnan, tingin daw siya dyan sa'yo, Ninong. Tingin daw siya sa'yo.
As, chicken, anana?
Hi!
Chicken,
Sabi mo, hi! Welcome.
chicken, anana.
Sabi mo, hi! Sabi mo, hi! Sabi mo, lapit na birthday mo, sabi mo.
Malapit na kita.
Kailan bir- kailan birthday mo?
Kailan, kailan, kailan?
Kailan? Kailan daw birthday mo?
Baba, habal ito.
O, kailan mo na birthday mo?
Kailan birthday?
Uy, naman!
Kailan ba daw birthday?
Kailan daw birthday mo?
Ano?
Pangit ko.
Tunay.
Oh, June nine.
Ah, June nine pala.
Kami, oh, di ba?
Ayan na.
<laughs> Sa Big Big.
Si Gamer na yung bantay doon.
<laughs> Sa sa Big Big.
Suot niyo yung sinelas niya, Ate Bibe.
Hmm.
Oh.
Mabato eh. Papunta dito.
Suot, suot niyo yung sinelas.
Oo, suot namin.
Kaya yung
Oh.
May aqua
sinelas yung
Ah.
hindi natin.
Wah. <laughs>
Susunod pag muna ako balik tayo, dapat may aqua shoes tayo lagi pala.
Ah.
Naman. May aqua shoes po kami pero hindi namin nadala. <laughs>
<laughs>
Sarap maligo, mainit. Sarap dito guys, pag malapit kayo dito.
Ooh, sarap maligo, sarap magbabad.
Dito, sila.
Chillax, chillax lang.
Yes, chillax lang.
Chillax at Agos River Infanta.
Mm-hmm. Legit. Legit guys.
Legit guys, pag uh, hanapin nyo chillax. Napakaganda ng ano nila.
Mm-hmm.
Kwarto. Mura lang.
<laughs>
Ha, sa bikbik oh.
hindi na ta, pag
To, lunod kasi yung mukha mo.
Hmm.
lunod tayo, kalahati man.
Ah, dito na kayo, lunod na kayo, bibidyo kita na ka. Lalim ba? Okay.
Buhat naman kita.
Buhat namin!
O, bakit ayaw yan?
Mabuhat!
Hindi naman siya, tingnan mo tao.
<laughs>
Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Sorry. Binitawan ka ni mama mo? Sige na, sige. Hindi na, hindi na.
Oh, umiyak na umiyak, umiyak sag.
Hindi na kita bibitawan.
Saan ka? Lala. Grabe ang ganda ng uh,
Agos. Umaagos na river.
Halika na, halika na.
Agos River.
river. Chillax, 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 Agos River. Okay. Lunod, lunod.
Isa pa, isa pa. Lunod kami, mami. Tinan mo, mami.
Oh. Lunod ka?
Bitawan?
Ha?
Bitawan ko.
Okay, lunod to.
Lunod ako. Picture, picture, oh.
Lunod, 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 lunod.
Picture, picture. Up, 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 up.
Tita, itatry ko nga mag-swimming ng walang salbabida. Akin na. Kaya ko, hindi. Doon kasi sa swimming pool sa bahay, ginawa ko kaso nalulunod ako.
Isa pa lunod. Up, up.
Pagka ano doon na, anurin ka doon ta. Huwag ka lang sumakay dyan.
Wow!
Inaanod.
Unanod.
Oo.
Unanod. Kasi may, may agos eh.
Marunong ako, unti lang.
Hindi nga, marunong, marunong daw siya.
May agos.
Tingnan mo, tingnan mo.
Sige, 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 sige. Video.
Nalutang ako, nalutang.
Sige, sige, sige. Sige.
Ah, marunong nga.
Ay, marunong nga! <laughs> Galing!
Hindi ba na nakaurong naman?
Nalo, nalutang lang ako.
Nalut.
Galing, galing!
Marunong, marunong.
Paano pagpahiga? Parang hindi ako marunong pahiga.
Ay, diyan ka sanay.
<laughs> Ikaw, marunong ka, marunong ka, marunong to.
Hindi nga ako marunong eh.
Marunong to, marunong to. Marunong to.
Apa.
Bibiti, hindi ako nagalaw.
Hindi ako nagalaw.
Ulit, ulit. Panoorin mo lang, Steve. Ulit, ulit, ulit.
Diyan na lang.
Ah, panoorin mo lang. Ulit, ulit, ulit.
Diyan ko nga.
Ulit, ulit. Kailangan mo lang, lagay mo lang. Ah. <laughs> Ang galing, ang galing.
Hindi ako nalutaw. Hindi ka umalis.
Gumalaw naman.
<laughs>
Nagpa-practice pa lang kasi ako.
Hindi pa final.
Mahangin na, oh. Mahangin na, hapon na eh. Yeah, bebe.
Ha?
Labog, labog.
Hello, pag. Libreng salbabida.
Labog, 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 labog!
Ang cute naman ang pagkagawa niya, no? May mga drum sa loob.
Oh.
Salbabida.
Puro ano, drama. Ah, maganda nga pagkagawa niya na.
Salbabida. Oh, ayan yung drum, ah.
Oh, para siyang ano, no?
Ganyan yung sinakyan natin sa Apayao, ah.
Ah.
Ganyan yung sa Apayao, eh.
Ah.
May mga drum. Diba?
Puro drum. May hangin yung drum niyan.
Ah.
Bato.
Ginastusan talaga yun, no? Pagkagawa niya, no?
Hindi naman yung hangin, pupunta dito.
Oh.
Tapos may ano kang bubong.
Hindi siya ano.
May fiber pa.
Wala nang, wala nang kakaibahan, ah.
Fiber yung gawa niya.
Wala nang kakaiba dito.
Oo. Nga.
Mga floating.
Pang maramihan yan. Ay, maliit lang.
Maliit lang.
Ganda pa kayong tali niya eh. Ginastusan talaga yan kasi tali niya. Hindi ba?
Tita, meron dun bangka, oh, yung gumaganon ganon.
Saan?
Yung nakakulay, dilaw na bangka.
Ano, meron din palang banana boat, oh.
Kaya?
Saan?
Yung bangka mismo na dilaw.
Oh, iba to yung...
Kayak. Ito, may salbabida oh. <laughs>
Libreng salbabida. <laughs>
May salbabida.
May salbabida ako.
Ah.
Oo, ito. Sarap.
<laughs> May salbabida.
Libreng salbabida.
Sa'yo di. Salbabida.
Masugat na yan, Rebe. Huwag mo nang ano yun.
<laughs>
Sarap matulog dito. Parang may kama, guys. Para akong may floating.
Tulog na oh. Tulog na. Oo. Tulog. <laughs>
<laughs> Sarap, guys. May kama dito sa Agos River. Sarap.
Talagang inaagos ka. Yung agos pupunta roon. Yung hangin papunta roon.
Tulog na oh. <laughs>
<laughs>
Sa likod.
Sarap.
Sarap!
Hindi kita bitaw, hawak ko yung pit mo.
Pagkabaagos ka doon ta, malalim din doon.
Diyan, malalim.
Doon. Ah, ano. <laughs> Ah, ah.
Huwag mo inumin, ha?
Grabe tawa.
Oh.
Okay.
Huwag mo inumin, ha? Tamaan si Papa.
<laughs>
Tamaan si Papa. Ah. Tamaan si Papa mo ka. Huwag inumin.
Grabe mga tao eh. Ulit. <laughs>
Tamaan si Papa.
Ay, ka. Bad yun, ah.
Tamaan mo ah.
May patubig, ah.
<laughs> Buga, buga, buga.
Giselle.
Uy, uy,
Ayan oh.
Malamig kamay ko, malamig.
uy, uy. Ayun, ayun.
Oh.
Kailan ang birthday mo nga?
Uy, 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 uy.
Kailan ang birthday?
Tunay.
Oh, yun na.
Oh, galing
Oh,
Andyan na yun.
ah.
June nine.
<laughs>
Malapit na yun ah. Anong araw yun?
Memoryado. Oh.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
One, two, three, Kukumilon.
Mama, one, two, three,
Oh.
Three years old.
One, two, three years old.
One, two, three years old.
What is your name? What is your name? What is your name muna daw? Sabi ni Nino.
So, ano na pangalan mo? What is your name?
My name?
Tamil, no, ako na. The name is, no, Tamila, no, Tamil, her name is Tamila Tete. Talano, one, two, three,
Three years old.
one, two, three, five, Kakamelan.
Kukumilon. <laughs> Ah!
Ayun na.
Ano pangalan ng mama mo? Ano pangalan ng mama mo?
Men.
Jasmine?
Jasmine?
Talano.
Oh, ano pangalan ni mame?
May sama.
Ano pangalan ni mame?
Ano pangalan mama mo? Ano ang pangalan mama mo?
Ano pangalan? Ano pangalan?
Ano pangalan mama mo?
Ano, Desmond. Talano Desmond.
Ah?
Oh. Ay, ano pangalan ni mame? Hindi na alam. Pag nawala yan, hindi na alam ang pangalan. Ano pangalan ni mame?
Wala, hindi na alam. Wala na, hindi na.
Ano muna daw pangalan ni mami sabi?
Ano pangalan ni Mami?
Ano pangalan mami? Ano pangalan mami?
Ano muna daw pangalan ni mami?
Ano pangalan mami?
Wala na yan.
Ano pangalan mami?
Iba pangalan. Crisel, ano daw pangalan ni mami? Papa, papa niya, Papa Munyo-Munyo.
Tama na, tama na.
Ay, O, Crisel, may tanong. Anong pangalan ng papa mo?
Rizal, anong pangalan ng papa mo? Ay, bad na.
Mono mono, lebe, mono mono, lebe, mono mono.
Munyo-munyo ka raw. Wala ka nalagaan ni mami, bahala ka dyan.
Ano pangalan ni Mami? Bebe? Ano pangalan?
Ah, wala na, huwag mo na ilagaan dumang. Ibalik mo na sa Pangasinan.
Sorry ass D J.